Kamusta kayo, mga kaibigan? Alam mo, sa dami ng nangyayari sa mundo ngayon, bilis ng buhay, pressure sa paligid minsan, nakakalimutan natin ang kahalagahan ng mga desisyong ginagawa natin para sa ating kinabukasan. Isa na rito ang pagbubuo ng pamilya. Hindi madali ito, hindi ito basta-basta. Ang pagkakaroon ng pamilya ay hindi lang basta pangarap. Isa itong pangakong kailangan panindigan bago ka bumuo ng sariling pamilya. Tanungin mo muna ang sarili mo, handa na ba ako? Kaya ko ba silang bigyan ng maayos na buhay, ng pagmamahal, ng kinabukasang hindi puno ng pangamba? Ngayong araw, gusto kong ibahagi sa inyo kung bakit mahalagang paghandaan ang pamilyang gusto nating buuin. Para sa mga magulang na, sa mga nagbabalak pa lang, at sa mga kabataang nangangarap ng masayang tahanan, para sa inyo ang vlog na ito. Dahil ang tunay na pagmamahal hindi lang nararamdaman, pinaglalaanan, at ang tunay na pamilya ay hindi lang binubuo, inaalagaan.